Binasag nila yung front door. Para siguro makuha lang yung tao. Ano?
Kaya na. Yun, what's up mga kapengyo? At for today's video ay nandito na naman tayo sa ilog kasi maulan ngayon. Sasamantalahin natin yung pagkakataon na yung mga isda ay hindi kalat kundi nasa gilid-gilid sila dahil malakas ang agos. Bali, natatakot din silang maianod mga kapengyo kaya nandito sila sa gilid. Kaya samahan nyo kami ni Katropa mga kapengyo. Let's G!
Yon! Simulan na natin mga kapengyo. Kadaming ibon ngayon, no? Balinsyawan tawag yan, di ba? Balinsyawan. Ng ibon. Hindi.
Ay, ay, hindi umabot. Sayang.
Malay mo, umabot.
Ito sa kambang.
Saan?
Malalaki.
Ayun na, ayun na!
Dalag, boss!
Ha? Ano? Ito, ito. Nabunggo dito sa akin. Nabunggo. Ito, laki oh. Nakuha mo?
Hindi, hindi ito.
Nabunggo dito.
Halika, halika dito.
Ay, ang laki nito, boss. Nabunggo. Parang dalag.
Wala.
Ayun na, si Kapingyo.
Ano pa yun?
Ayun na, laki. Anuin mo na. Baka mamaya. Uy, laki nga doon, oh.
Ha?
Ang laki. Bumunggo eh. Andito lang pala sila naglalaro-laro. Sige. Ayun na. Dalag ka ba talaga?
Oo ah. Ang laki nun. Ito, malaki yung nandito.
Sige. Yan mo. Yan, ganyan lang. Ay.
Kita mo yan yung mga... Oh,
Ang dami niyan.
oh.
Ayan, grabe naman yan si Kapingyo.
Hmm?
Nasa pool niya yung sandamakmak na tilapia. Grabe naman yan, oh. Sobra naman yan talaga. Bigla baka mamaya andyan yung dalag na sinasabi mo.
Ayun na. Ay, karpa. Ay, karpa. Ayun. Karpa. Ayun.
Oh.
May karpa.
Diyan na lang, boss.
Ayan. May karpa pa si Kapingong nakuha. Ayan, pwede talaga yung iuwi. Kapingyo.
Oo, maliit pa eh.
Maliit pa yan. Sakto lang yan. Oh. Ang lalaki ng huli mo, Kapingyo. Wow! Jackpot! Wow. Nasa pool mo, ano?
Grabe ka, ang haba nung ano.
Yun. Yung isa.
Oo.
Wala, malaki kasi yung ano mo. Lambat natin eh. Laki ang butas. Pag nakakasya ang ulo niya dyan, sigurado. Pero pag malaki, hindi na makakatakas yan dyan, oh. Pera na lang kung mahanap niya.
Hindi kagaya nung janitor fish na maraming pagsasabitan.
Oo.
Ito kasi ano.
Yung dalag eh, wala.
Wala.
Pag nakapasok, pag nakapasok na yung ulo, talagang tatalon talaga, ano.
Dire-diretso yun. Dire-diretso.
Jackpot si Kapingyo. Grabe naman.
Dami nun ano.
Oo. Wala, meron pa rin.
Kukumpulan sila eh.
Dito lang sila sa gidli, no.
Hmm.
Wala sila sa gate na talaga. Nasa gidli.
Wala sila sa gate na. Nasa gate sila.
Yun. Wow. May karpa pa, may karpa. Tingnan nyo naman ang ulo ni Kapingyo. Laki.
Hmm.
Ito yung karpa, oh.
Wala. Ba't ganun?
Ano yan?
Nalabas yung mata.
Ni.
Na ano ata to? Na, nalambat o nalambat ano?
Alin? Hindi, ganyan talaga ang mata niyan.
Ang laki naman.
Oo, ganyan talaga.
Kunin natin.
Ikaw, kung gusto mong pakawalan, ah, pakawalan mo na.
Ayun o. May mga isda pa rin pala na malalaki yung mata mga.
Oh. Ah, siyempre. Mga adik din, mga adik din yan.
Ganyan talaga. Oh. Kawalan natin. Kunin na natin.
<laughs> Pakawalan mo na. Pakawalan mo na kasi ano, kakaiba siya.
Kasi ito, tingnan mo to. Maliit yung mata eh.
Oh.
Hmm.
Ito naman eh, hindi. Oh.
Hindi. Oh.
Pero malapit na.
Singkit.
Malapit na siya. Hindi pa siya ano, hindi pa siya handa.
Handa.
Payat.
Oh.
Pakawalan mo yan, payat.
Ang laki oh.
Ang laki yan talaga. Sulit yan.
Grabe naman yung
Ang taba pa, ano? Parang si Kapengyo na.
gustong gusto ko ng hagisan kanina doon. Kaya lang eh, sabi niya, huwag mo na, magtiis ka.
Huwag dyan. Yan. Tis ka pa. Wow.
Tiis ka ba? Mamaya, ibibigay sa'yo yung minimit mo.
Nararapat.
Binigay nga.
Binigay nga. Ayan na nga.
Sobra-sobra pa.
Sulit.
Jackpot naman talaga, ang lalaki.
Sarap. Sarap nito.
Ayan.
Ay!
Ala! Ala ka dyan. Kakaiba yan. Putol. Paano pa natin iuwi ang putol?
Pakawalan mo na to.
Oo.
Kakaiba to mga kapengyo, siyempre.
Kinagat, na, kinagat ng aso yan.
Ha?
Kinagat ng aso.
Kaya?
Mm.
Tignan mo tumubo yung buntot niya.
Palikpik yan.
Wala, wala siyang ano, parang, parang siya kabayo na walang buntot.
Wala siyang buntot. Ano.
Ayun.
Kakaiba.
<laughs> Oh.
Iparap mo ganyan. Ayan, wala siyang buntot. Kinagat ng aso yan.
Ay, oh.
Nakagat ng aso. Natimingan.
Kakaibang karpa. Walang buntot.
Kakaiba talaga. Oo.
Pakawalan na natin. Para swertihin tayo.
Hmm. Ayan.
Isang hagis pa, pwede na. Pwede na tayong gumora.
Uwian na.
Gora bells. Grabe, ang gaganda ng tilapia dito sa ano no. Hmm?
Hmm. Hindi biro, no? Sulit. Yun. Big. Kasi rito. Aray. Ay. Yun. Dali mo. Batang bata. Ay. No.
Saan?
Ayan, meron. Maliit. Uy, meron! Isa! Nag-iisang ikaw. <laughs>
Ito lang, isa pa.
Sige. Palitan mo muna itong battery mo.
Ilan pa ba yan?
three percent na lang.
Ihagis ko muna.
Ha?
Hagis ko muna.
Sige. Yan. Wow. Ayun, nahuli oh. Sa pool. Ah. Ano?
Parang wala pa. Wala.
Wala, hindi mo nadali?
Dami na, buong ito yun.
Water lily pa tayo nadali mo. Ayun, meron isa. Ayun na, ayun na. Ayun na, nahulog. Ayun, hindi, hindi, hindi. Ayun na. Kala ko nahulog eh.
Tama na to. Isa lang pala yun, pero sobrang laki naman.
Pero sobrang laki. Sulit naman. Ay, ay. Ayan na nga oh. Hasan teknik na nga ni Kapeng yan. Yo, sulit eh.
Yun. Ay! So ayan mga kapengyo. Tapos na yung aming <laughs> paglalambat. Ito yung nahuli natin.
Nahingal. Nahingal si Kapengyo doon.
Hingal ako. Ito yung nahuli namin mga kapengyo.
Ang dami.
Oh.
Jackpot. Isang balde. Hmm.
Ang lalaki. Grabe, solid naman talaga itong huli namin.
Ang bigat niya Kapeng eh.
Hmm. Dalawa. Dalawang malalaki pa lang, solid na.
Dalawang. Dalawang ano. Sobra naman yan oh. Grabe na.
Oh, yan. So ayan mga kapengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. At mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.
Hmm.
Oo. Binabantayan ng mga
Laglag na kotse. Pinabatay niya siguro yun, no? Yan siguro yung driver.
Oo.
No? Parang bago lang eh. Ay, binasag pa nila yung ano Kapengyo.
Yan sila ano?
Baba mo muna, baba mo muna. Yan oh, binasag nila yung front door oh. Para siguro makuha lang yung tao. Ano?
Oo.
Eh, layo niyan. Saan kaya nanggaling yan? Saan kaya nag... Ay, ayun! Grabe.
Doon galing lahat.
Puta nito. Hmm.
Sa
Ano ba ba? Bago lang kaya yan? Bago lang yan. Eh, wala pa yan kanina. Ha? Grabe, kaya mag-iingat sa pagdadrive. Pag puro bilis. <laughs>